Safe ka? Bakit ka safe?
Walang kahit ano yung pang preno-preno, ako may hawakan din.
Nasa abay mo, aba, may hawakan niya. <laughs> Invisible. <laughs>
Pwede ka na oh.
Paano pag pumreno?
Buti lang, may hawakan ako.
<laughs> May hawakan. <laughs> Ano, paano yun? Alin ang malutong sa pisngi ni Rosel?
Abay, mainit ako kanina, darang na darang ang mukha ni Rosel, ari laang. Sabi, edi ari kanan, ari kaliwa. Rosel, bakit ang kaliwang pisngi mo ay malambot? Ang kanan mong pisngi ay malutong na.
Bakit? Bakit malutong?
Ang init ng araw, darang na darang din eh.
<laughs> Malutong ang kalahati.
Kalahati lang, eh, hilaw ang lechon, kalahati lang ang luto.
<laughs> Hilaw ang lechon. <laughs> Bakit ligtas ka?
Ako nga may hawakan din eh.
<laughs> Jeep yarn.
Ginawang singer. Ginawang singer, sabi.
Ilawit mo yung ulo mo daw sa bintana. Ilawit mo yung ulo. Ito ka mo ba? Ito ka mo. Ito ka mo ang ulo mo.
Ari naman si Dukit naman. Mamaya naman.
Manuel, gusto mong humiga din ang paa mo. Ito nga mo daw ng ulo mo.
Paano?
Ang ingron ko! Patay na!
Ngayon yung bus, tawagin mo na. Walang laman, oh.
Ay, umangkas mo na yung walang laman.
Walang laman.
Pala.
Ano pa na style? Shih Tzu, Shih Tzu. <laughs> Shih Tzu. Shih Tzu yarn.
Painumin mo nga suot, baka ma-dehydrate.
Yung aso kinakainom na? <laughs> Painumin niyo, nakakaawa. Humawak ka sa taas at baka magpreno. <laughs>
Automatic. Automatic.
Baka lang sa Melody din, eh.
Portable.
Oo, ba?
Ano ba?
Hindi ka kasi umarap.
Damo lang ang nakikita ko.
Ano? Ano?
Malungkot na malungkot ako din.
Bakit?
Damo lang ang nakikita ko.
Eh, kambing ka naman. <laughs>
Malutong na ang puto ko.
Baka makautot ka na.
Eh, paano hindi mag-iinit? Eh, sa makina nakaupo.
Sa electric fan mo.
Ha?
Sa electric fan mo.
Doon daw yung underground, ah. Tunnel.
Nasa music video. Kung
Tayo lang.
baru. Ina mo, nagbibidyo ako. <laughs> Ikaw kita nga, nagbibidyo ako eh. Video ako ng video eh. Abay, ang kami gayon lang kay Dayon.